Ako sa'yo. Lahat na lang na pagtakas na alam ko, ginagawa ko para sa'yo para makasama ka. Tapos ganito ang gagawin mo? Ikukumpara mo lang ako sa ex mo? Na parang wala ako nagawang mabuti sa'yo?
Ganda pala dito sa Tikob, no?
Oo na. Kanina ka pa maganda ng maganda. Kanina pa akong gutom. Di mo man lang ako inaaya.
Siya, takakain na.
Tara na.
Doon tayo kumain, mukhang masarap dun, oh.
Ano? Doon? Sa dami ng kakainan, talagang dyan mo ako dadalhin?
Magkano po dito sa paa?
12.
Dito po sa isaw.
5.
Di, pili ka na kung anong gusto mo. Libre kita.
Sure ka ba ngayon yung papakain mo sa akin? Wala na bang iba?
Alam nitong problema, masarap naman to ah. Isaw. Paa. Ulo. Hotdog.
Ayun na nga eh. Alam mo namang hindi ako nakain ng ganyan. Tapos ayun na ipapakain mo sa akin. Ano ba naman yan, B?
Dati nga yung ex ko, eh, kita lang kinakain eh. Masaya na kami dito.
Puro na lang ex mo. Ex mo ang bukang bibig mo. Hanggang kailan ba yan? Lagi mo na lang ako kinukumpara sa kanya. Tapos sasabihin mo siya lang yung pinakaminahal mo sa lahat. Eh di doon ka na.
Di man sa ganun, B.
Hindi naman sa lahat ng oras kailangan ikumpara mo ako sa kanya.
Apakaisip bata mo kasi!
Sa paanong paraan ako naging isip bata? Ha? Lahat na lang ginawa ko sa'yo. Lahat na lang na pagtakas na alam ko, ginagawa ko para sa'yo para makasama ka. Tapos ganito ang gagawin mo? Ikukumpara mo lang ako sa ex mo? Na parang wala ako nagawang mabuti sa'yo? Ganun ba ako kasama, ha? Puro na lang ex mo! Alam mo? Puro na lang ex mo, ex mo, ex mo! Ex mo na lang yung mabuti sa'yo! Paano naman ako? Ako yung nandito, oh! Tapos pagkasama kita, ex mo pala yung iniisip mo? Gano'n na makasakit sa akin yun? Malapit ka sa akin, pero parang ang layo-layo mo. Ang dami kong sinuway para makasama ka. Ang dami kong ginawang paraan. Maibigay lang sa'yo lahat ng gusto mo. Tapos ganito yung gagawin mo? Sasabihin mo ako isip bata. Ikaw yun! Ikaw yung isip bata dahil ginawa mo ako rebound.